Galit ang China sa sinabi ng US noong September 30. Pero bago tayo patuloy, paki-support naman ko, mga boss, sa aking video. Salamat. Tinatawag ng Chinese Foreign Ministry noong September 30 ang United States bilang isang empire of lie dahil sa sinasabi ng US Department ay ang China gumastos ng bilyong-bilyong dollar kada taon para sa pagsiwalat sa mga maling balita na manipulahin ang mga dayuhang impormasyon. Sabi pa ng China, maaring isipin ng US na maaari silang mananaig sa digmaang impormasyon hanggat gumawa sila ng sapat na kasinungalingan. Ngunit ang mga tao sa mundo ay hindi bulag, sabi ng China Foreign Minister.